Awardee Rosalinda A. Pugsong. From womb to tomb. Ganito'y sa larawan ang naging boluntaryong serbisyo ni Nanay Rosalinda Pugsong o mas kilala sa tawag na Nanay Ayagan, 76 na taong gulang mula sa Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya at kabilang sa Ibaloy Tribe. Ang mahigit 42 taon na pagbibigay ng boluntaryong serbisyo ni Nanay Ayagan ay umikot mula sa pagpapaanak hanggang sa kalusugan, edukasyon at hanggang sa huling hantungan o pagpapalibing. Nagsimula ang kanyang paglilingkod bilang barangay health worker at barangay nutrition scholar sa kagustuhang makatulong sa mga kababayan, lalo pat noong 1980s. Marami pang barangay ang Alfonso Castañeda ang itinuturing na mahirap abutin at malayo sa kabihasnan. Dahil sa kahirapan sa transportasyon, si Nanay Ayagan ang mismong pumupunta sa bahay-bahay ng mga buntis upang sila ay tulungang manganak. Bilang boluntaryong kumadrona, hindi nag-uumpisa at tumitigil sa pagpapaanak ang serbisyong binibigay ni Nanay Ayagan. Bagkus, binibisita niya ang mga ito ng regular bago at pagkatapos manganak. Si Nanay Ayagan ang tumulong upang mailapit sa mga kababayan ang mga importanteng impormasyon at ilang basic health programs and services ng munisipyo. Hindi rin alintana ni Nanay Ayagan ang mahigit 12.5 kilometro na lakaran, ang masukal at bundok-bundok na daan upang maabot ang iba't ibang miyembro ng komunidad at makapagpamahagi ng gamot, makapagbakuna sa mga bata at makapagbahagi ng kaalaman tungkol sa nutrisyon. Sa kanyang pangunguna at pagsusulong, nagkaroon ng tulay sa kanilang lugar na nakatulong ng malaki upang mapadali ang transportasyon ng mga mamamayan sa komunidad. Noong mga panahon na yon, isa si Nanay Ayagan sa iilan lamang na nakapagtapos ng high school sa kanilang komunidad. Dahil dito, isa siya sa kauna-unahang naging volunteer para sa Early Child Development Center Program ng MSWD at literacy worker ng Department of Education. Bunga nito, marami ang natulungan upang matutong bumasa at sumulat na nakatulong sa kanilang paghahanap ng trabaho. Ang lahat ng ginawa at ginagawa ni Nanay Rosalinda o Nanay Ayagan ay may malaking ambag sa pagpapaunlad hindi lamang sa Ibaloy Tribe, kundi sa mas marami pang mamamayan ng Alfonso Castañeda. Ang dedikasyon at commitment sa lahat ng gawain mula noon hanggang sa ngayon ay patunay na si Nanay Ayagan ay isang inspirasyon at ulirang nakatatanda.